Hello mga ka-idol, welcome po sa aking channel, Dech N S po mga ka-idol. Mga ka-idol, ang ituturo ko po sa inyo kung paano po i-turn off o i-turn on ang notification sa Facebook po. Ngayon mga ka-idol, kung na-disturbo po kayo sa Gmail nyo may pumapasok po or sa iba po may pumapasok po na chat or sa email, sa dun sa email nyo din ako full storage yung Gmail nyo po. Ngayon mga ka-idol, isus-, uh, susundin nyo lang po yung gagawin ko po kung paano po siya i-off para po hindi na po pumapasok sa Gmail yung mga ibang chat po mga ka-idol, para hindi po maging full storage ang Gmail po. Ngayon mga ka-idol, bago po tayo magsimula po mga ka-idol, mga ka-idol, pa-subscribe po sa YouTube channel ko po mga ka-idol din, pa-like na rin po sa video, sa pa-notification na rin po mga ka-idol, para po updated kayo sa mga upload video ko po mga ka-idol. Mga ka-idol, ang gagawin lang po natin, ang ituturo ko po sa inyo kung paano po ito i-turn off po yung notification para po maiwasan natin na may pumapasok na chat or i- email, dun sa email mo po na chat, then para hindi po ma full storage yung Gmail niyo po. Or kahit yung mga iba pang may pumapasok po na notification na parang may nag- nag-update sa inyo, nagti-text po o ganun mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, ang gagawin lang po natin, pupunta lang po tayo sa Facebook po. Open nyo lang po yung Facebook nyo po mga ka-idol. <clears throat> Then isusunod nyo mga ka-idol, makita kayong tatlong Uh, line sa gilid mga ka-idol. Susunod nyo itong tatlong line sa gilid po. Pagkatapos po mga ka-idol, scroll down mo lang siya po. Then, settings and privacy po. Then, pagkatapos po, pagkatapos ng settings privacy, settings po ulit po. Ayan, pindutin nyo po yung settings mga ka-idol. Ah. Yan. Pag once na open yung settings mga ka-idol, i-scroll down mo lang siya. Hanapin nyo po dito yung notification. Kasi nandito po yun mga ka-idol kung paano nyo po siya i-turn off. Then, pwede nyo siyang i-turn on po. Open nyo lang po notification po. Dito mga ka-idol, dito nyo po makikita lahat po yung mga, uh, yan, dito mga ka-idol. Ang dami po dito mga ka-idol. Ang hanapin mo dito mga ka-idol, syempre yung email po. Kasi ito po yun mga ka-idol, sinasabi ko kanina, madami pong pag once na may nagchat sa messenger sa inyo, pumapasok yung dun sa, sa Gmail, sa email nyo po mga ka-idol. Kumbaga, parang ang bisang full storage nyo. Kaya mga ka-idol, kung ayaw pong maglagay, uh, pumapasok yung mga chat sa messenger nyo po, sa group chat nyo po, i-off mo to mga ka-idol. Open mo lang yung email mga ka-idol ha. Din, naglo-loading po siya mga ka-idol. Dito nyo po siya, yun mga ito yung sinasabi ko mga ka-idol. Paano siya na hindi po pumapasok sa email yung mga ka-idol, your email notification. Taga mga ka-idol, pag once na may group chat kayo, may chat na bago mga ka-idol, group, pumapasok yun sa email nyo. Kaya mga ka-idol, ang gagawin nyo dito, Isa-isahin mo to siyang i-off po. Lahat idol, i-, i-, i-off mo siya. Di ba naka-blue yan siya mga ka-idol? Dapat nakaganon siya mga ka-idol. Hindi nakakulay blue. Nakaputi na siya. Lahat mga ka-idol, i-off mo lang siya po. Automatic po yan mga ka-idol. Pag in-off mo yan lahat, hindi na po yan papasok po sa Gmail niyo po mga ka-idol. Kaya ito yung sinasabi ko mga ka-idol, ha, para po maiwasan ng full storage po ng Gmail niyo, kailangan mo mga ka-idol naka-off na po yan. Pag automatic naka-off na yan mga ka-idol, hindi na po yan papasok sa, uh, sa Gmail niyo po. Para hindi po maging full storage agad yung Gmail niyo po. Ganun po siya kabilis mga ka-idol. Ah, sundin niyo lang po yung gagawin ko po din para hindi na po pumapasok yung uh, chat dun sa Gmail niyo po. Ganun siya kabilis mga ka-idol, mga ka-idol. Sana nagustuhan niyo po yung video tutorial ko po mga ka-idol. Din sa mga bago po mga ka-idol, pa-subscribe na rin po sa YouTube channel ko mga ka-idol. Din pa-like na rin po sa video ko po. Maraming salamat po mga ka-idol. God bless po.